So, good evening sa inyo mga igan, no? Mga parts, no? So, magluluto tayo ngayon ng ano, ng kinamatisang manok, no? Mga chinap-chop ko na yan, no? Nakatado na yan. Ito ang ating kamatis. Siyempre, meron tayong bawang, no? Saka laurel, saka luya, saka siling dalawa. Siyempre, meron tayong vinegar. Siyempre, meron tayong sugar at soy sauce, no? Yan. Tawag dito, mga igan, mga parts, no? Yan. Oh. So, mga iga, no? Mag-umpisa na tayo, no? Mabilis lang to. Simple lang to. Kayo bahala kung gusto niyo mag-add ng sibuyas, no? Dahil mahal ang sibuyas. Naisipan ko ngayong gabi lang mag-content, no? So, umpisa natin, mga iga, mga parts. Unahin natin muna ang ating, ano, mga iga, tuluyan natin, no? Yan. Ganito lang kabilis niya, mga iga, mga parts. Yan. Tapos, sunod natin ang ating, ano, garlic. Yan lang, mga igan. Sarap to, mga igan. Sunod na natin ang ating ano, tomato. Ayan lang, dudurugin lang natin yung kamatis. Lalabugin lang natin yan. Yan, mga igan, no? Yan, paglabog na siya, sabi, okay na yan. Lagyan natin ating laurel. Tapos lagyan na natin ang ating manok, no? Mga igan. Yan. Haluin lang natin yan. Pakapitin lang natin yung ano, yung sauce niya, yung lasa ng mga sibu ng kamatis niya, saka ang ating luya. So, lagyan na natin ang ating, mga igan, ang ating sili, no? Ito na ating mga sili, no? Sa inyo, kung gusto niyo sharp. Tapos ito, may suka na yan. Konti lang, tatansyahin nyo lang. Ganyan lang kabilis niya, mga igan. Tapos lagyan na natin ang ating sugar. Ayan. Mga isa't kalahating kutsara lang, okay na yan. Ganyan lang kabilis yan. Tapos ang ating soy sauce. Hindi na ako naglagay ng asin dyan, mga igan. Soy sauce lang. Toyo lang. Wala namang ibang seasoning yan. Ito lang. O, tapos takpan natin yan.
Yan mga igan, kumukulo na siya, no? Bayaan nyo lang ganyan yan, no? Mga after 30 minutes, babalikan natin yan. Takpan ulit natin mga igan. So, buksan na natin mga igan, no? After 30 minutes, yan. Haluin lang natin. Yan. Yan. Tapos tikman na natin yung ating lasa, no? Kung okay na siya, yung lasa niya, saka natin papahigain na lang. Sarap mga igan, pero dagdagan natin ng konting sugar. Yan. Sarap to mga igan, ito gawin nyo. Simple lang, mabilis na luto. Papahigain na lang natin yan mga igan, no? Manok, madali lang mga ano, fresh naman yung manok, madaling maluto yan. Pahigain lang natin, takpan ulit natin, no? Mga 10 minutes na lang yan mga igan. So, tingnan natin mga igan, mga parts. Ayan na. Low heat lang ang gagawin nyo, no? Low heat nyo lang, ayan. Papahigain pa natin mga igan. Tama na timpla niyan, ano? Ano na lang mga igan. 5 minutes more. So mga igan, mga parts, no? Titingnan natin, okay na to mga igan. Ayan, sarap na. Medyo tuyo na siya, no? Ayan, okay na to mga igan. Let's eat na tayo mga igan, no? Sarap na ito. Patayan na natin mga igan. Okay na yan. Pero masarap yan kung haluan yung mga balon-balunan ng manok, saka atay ng manok. Ayan, sarap yan. Ito na, mga igan. Simpleng luto lang mga igan, no? Oh, tawag yan kinamatisan. Ayan, sarap. Ayan, may luya yan. Anti-cancer pa luya yan, mga igan. Yan, mga igan. So mga igan, thank you for watching my video, no? Maraming salamat sa inyo, no? Please subscribe and share. Paki-follow na lang sa aking FB page. So, maraming salamat. God bless you all. Mabuhay kayo.